Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, sabi niya, Assalamualaikum Sheikh, pwede po ba gumamit ang babae ng gamot para maiwasan mabuntis o para hindi dumami ang anak, kumbaga po family planning, at ang iba po dahil natatakot sila sa kahirapan? O, parang ganun yun. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ang family planning sa Islam ay nakadepende ito. Kung ang family planning ay ayaw niyong magkaanak ng marami, siyempre hindi ito sang-ayon. Hindi sang-ayon dito ang batas ng Islam. Kasi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang gusto niya sa mag-asawa ay magpadami ng anak hanggat maaari. Kasi gusto ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, marami siyang umma, lalo na po sa kabilang buhay. Kasi pagyayabang tayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, kung hindi naman yung lilimitahan yung anak, huwag natin gagayahin ng mga tao na nililimitahan ng anak dahil sa kahirapan. Dahil hindi naman tayo ang nagbibiyaya sa mga bata. Ang Allah ang nagbibiyaya sa atin. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kami ang nagbibigay ng biyaya sa inyo at sa kanila. Kaya huwag tayong matakot sa kahirapan. Ang biyaya natin ay nasa anak din po. So ngayon, kung ang family planning ay hindi naman as in lilimitahan yung panganganak, kundi lilimitahan lang yung panahon dahil nga cesarean o may mabigat na dahilan, may, kumbaga sabi ng doktor na hindi pwede masundan agad, kailangan may mga pagitan. So, kung may mga ganyan, pansamantala lang, halimbawa isang taon, 2 taon, magfa-family planning, gagamit ng pills o gamot na pipigil para mabuntis yung babae o yung lalaki, o kaya ay mag-withdraw, gagamit ng condom. So dito, kung temporary lang naman at may mabigat na dahilan, dahil halimbawa, may trabaho pa, kaya sinabi ng doktor na bawal mo na mabuntis ilang taon mula ngayon, o may isa pang sa mga mabibigat na dahilan, so walang problema na mag-family planning. Pero yung magpapalaygit o yung puputulin na po yung lalaki, may ano sa kanya, ano, vasectomy ba tawag doon? Haram yun. Hindi pwedeng magpalaygit ng babae, hindi pwedeng magputulin ng lalaki yung ano niya na hindi na siya pwedeng makabuntis. Haram yun. Ang pinahintulutan lang sa Islam, yung mga temporary at may mga kapinsalaan na pwedeng mangyari sa babae kung mabubuntis agad-agad. Pero yung family planning na ayaw nyo na magkaanak, isa lang yung gusto nyong anak, yan ay salungat po sa buhay ng mag-asawa. Hindi po yan ang aral ng Islam.
Yung lilimitahan niyo, dapat damihan po yung anak. Kasi ang anak natin ay ang pinakamalaki, isa sa malalaking biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin, lalo na pag mananampalataya niyan, at kabilang sila sa mga gawain natin na hindi mapuputol ang kabutihan pagdating sa kabilang sa libingan kapag sila ay naturuan ng magandang aral sa Islam at makakatulong din sila na mamamagitan sa atin sa kabilang buhay. So huwag natin limitahan natin, pagyayabang pa ito sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya payo natin, kung wala namang mabigat na dahilan, eh bakit pa tayo mag-family planning? Damihan po natin ng anak hanggat pwede pa kayo magkaanak, kasi hindi sa lahat ng panahon magkakaanak pa yung babae at hindi sa lahat ng panahon ay may kakayahan pa yung lalaki na gumawa niyan sa pahintulot ng Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.